Asan nga ba ang gana kong tinatamaan ng katamaran? Ayoko sanang kumilos pa.
Marjorie! Marjorie, gising! Ay, sorry. Ang kakay ko dito. Ang hawak ng bacon. Oo. Sasagutan muna daw yung form bago umuwi. Galing daw sa registrar yan. Salamat.
Okay, bilis ng orasan, parang dati lang kumakapa ako, laro parang walang hanggan. Tumbang preso, langit, lupa at tawanan. Sa tabi-tabi, merong nagtitinda ng kwek-kwek at taho. Ang sabi ko sa'yo, pengi
Oh, sino pala kayo tatlo? Ano tayo dyan?
Ate!
ko ng
Ano to? Ano yun? Day! Kamusta?
Eto, nag-alala kay tatay. Paano eh, sabi ni Marvin na papadalas daw ang pag-uwi ni tatay na lasing. Si tatay talaga eh. Teka Joy, musta naman ang first year mo sa college? DL ako!
DL ka, te? Nax DL!
Ngani pala, te. Ayos lang baga sa inyo na napag-aral nyo kaming sabay-sabay?
Ayos lang, Joy. Bukal naman sa loob namin ate kun mo na suportahan kayo. Hindi naman sapat yung sahod ni tatay sa pagiging tanod. Si nanay naman, ayos. Basta, mag-aral kayo ng mabuti ha. Congrats sa pagiging DL!
Salamat eh!
Oh, siya, sige. Magpapahinga na muna ako. Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!
Bye!
Magandang lamang ako ah. Kakain na tayo.
Paano kaya namin mapapagkasya ito? Halos hindi na kami makaraos nitong mga nakaraang araw. Hindi na rin nakakain ng maayos ang mga kapatid ko. Dumagdag pa ang pandemic.
Hello po? Eh, ano?
Te, okay ka lang?
Mga kapatid, nagpadala na si Nanay.
Inakala ko na pagkatapos magpadala ni nanay, magtutuloy-tuloy na ang ginhawa sa aming buhay. Pero hindi pala. May mas matitindi pa palang pagsubok ang nag-aabang sa amin.
Joy, kamusta? Kumain na kayo?
Te, nakain pa lang po. Ay, ikaw po, ba't po ganyan yung boses mo?
Joy, sabi ng doktor eh, may sakit daw ako sa lalamunan. Naapektuhan daw ang voice box ko.
Eh, ate, ba't hindi ka man laang naman nagasabi?
Okay lang yan, te. Basta pahinga ka na muna dyan. Kaya ingat po dyan, ate, ah. Pandemic pa naman.
Ay, naku. Siyempre, hindi sa atin sinabi ni ate at mag-alala kita.
Pero, isa pa akong sasabihin. Buntis si Ate Chris at manganak na sa October. Pinasabi na lamang sa akin na nahiya raw siya sa inyo. Yun yung dahilan bakit hindi siya nakakapag-abot ng mga nakaraan.
Sige na, tapusin na niyo yung pagkain ninyo. Makikita ko tuloy bukas.
Nakakalungkot bilang mas nakakatanda sa aming dalawang bunso. Kailangan na muna namin huminto ni Marinel sa pag-aaral. Isang taon na ang lumipas mula nang tumigil kami ni Marinel sa pag-aaral. Hirap pa rin kaming itawid ang pang-araw-araw na buhay. Nalubog na rin kami sa malalim na hukay ng pagkakautang. Pero sa kabila ng hirap, mas matindi pa rin ang pagnanais namin ni Marinel na makabalik sa pag-aaral. Kaya ngayon, kailangan kong magsikap at magsakripisyo para kahit papaano ay makatulong sa pang-araw-araw na gastusin at mapunan ang aming pangarap na makapagtapos.
Dumating na ulit yung padala ni Nanay. Thank you, Lord! Nakatatak sa aking isipan na sa aking paghinto sa pag-aaral ay hihinto na rin sa pagpapadala si Nanay. Kaya't laking gulat ko nung nakita kong may bagong padala na naman siya. Nag-uumapaw ng sobra sa tuwa ang aking puso dahil ang mga padala ni Nanay nooy nagdala ng malaking kaginhawaan sa aming buhay. Sadyang naging biktima lamang kami ng pagkakataon.
Oh, ate! Kailan ka may trabaho ka sa Big Bro? Ba't ka umuwi? Mga kapatid! Tay! Nagpadala na si Nanay!
Marjorie, tigil-tigil mo daw ako sa padala ng nanay mong yan. Padala ng nanay mo yan? Pakiusap lang! 10 taon nang sumakabilang buhay ang nanay mo!
Hello, Marge!
Hello po?
Si Lori to. Kasama ka ulit sa list ng test grantees. At pwede nyo raw makuha ngayong araw iyong scholarship grant. Send ko na lang sa'yo yung details ha. Bye!
Ano na naman kaya itong naga si Sandy Joanne? Hala, TES grantee pa rin ako. Hindi ko lubos akalaing mapapasama pa ako ngayong taon. Ito na, dumating na ulit yung padala ni Nanay.
Yung scholarship na yan ang tumulong sa pag-aaral mo. Huwag mo yung ipagpasalamat sa nanay mong matagal nang wala.
Pero Tay!
Marge! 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 May mga aplikante naghihintay sa'yo sa labas.
Fourth year college na ako ngayon, nag-OJT sa faculty ng CAS. Kahit ikaapat na taon ko na sa kolehiyo, sariwa pa rin sa akin yung bawat pagdating ng scholarship grants na parang padala ng isang ina, mapagmahal at laging handang magbigay ng suporta. Parang padala ng isang ina na sa tuwing matatanggap mo ay parang may kasamang yakap at pagmamahal na pumapawi sa pasaning pinansyal. Kaya salamat sa padala ni Nanay. Salamat, TES.
Sa'yo'y nakatutok sa dambana ng pangarap, sa landas ng kinabukasan. Ang iyong padala ay lihim na sandata ng tagumpay.